May katanungan ka ba sa ating lungsod? I-888 Pasay mo yan!
Inilunsad ngayong araw ng lokal na pamahalaan ng Pasay ang 888 Pasay Hotline o 888-7272 para makapaghatid ng mas epektibo at mabilis na komunikasyon sa halos 500,000 residente ng lungsod. Pangangasiwaan ng City Public Information Office ang bagong sistema. Natutugon sa lahat ng tawag at hinaing ng mga residente at direktang ipapasa sa kinauukulang departamento. Katuwang ng Pasay LGU sa proyekto ang isang broadband service provider sa bansa. Tampok sa 888 Pasay Hotline ang Advanced Call Routing Technology na magpapabilis at sisigurong epektibong matatanggap ang mga tawag. Pagtiyak sa kapakanan ng mga magsasaka, mangingisda at iba pang manggagawa sa sektor ng agrikultura. Ito ang tampok sa naging kasunduan ng PhilHealth at Agri Party List ngayong araw. Ang kolaborasyon ay patunay lamang sa mithiin na matulungan at maprotektahan ang bawat Pilipino. Upang mapaigting ang information dissemination campaign sa mga programa at serbisyo ng PhilHealth, nagdikit ng mga poster ang mga opisyal ng PhilHealth at Agri Party List sa mga silid ng isang ospital sa Taguig. Walang palag ang tatlong Chinese nationals nang arestuhin sila ng operatiba ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission sa isang villa sa Leisure Park sa Clark Freeport Zone sa Pampanga. Lumalabas na illegal alien at sangkot sa illegal online gambling ang mga sospek. Nahaharap ang mga banyaga sa deportation charges. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.